Magandang araw, mga kamisteryo, ako si Brian at welcome ulit sa Tagalog Mystery Hub, kung saan pag-uusapan natin ang mga kakaibang kwento at misteryo mula sa iba't ibang sulok ng mundo. Sa episode nating ito, pag-uusapan natin ang isang kakaibang pangyayari na naganap sa maliit na bayan ng Falkville, Alabama. Ang kwentong ito ay tinaguriang ang Falkville Metal Man. Noong gabi ng October 17, 1973, habang tahimik na nagpapatrolya si Police Chief Jeff Greeno gamit ang kanyang sasakyan, nakatanggap siya ng isang tawag na may naganap na UFO sighting sa paligid ng Falkville. Dahil sa kanyang tungkulin, agad siyang tumugon at nagtungo sa lugar kung saan nakita ang umano'y UFO. Pagdating niya sa lugar, walang UFO na tumambad sa kanya. Subalit sa halip na UFO, isang mas kakaibang nilalang ang kanyang nakita. Sa gitna ng kalsada, may tumayo na tao, ngunit may suot na parang pilak na metal suit. Ayon kay Greeno, mukhang gawa sa metal ang buong katawan nito, parang isang robot. Sa takot at pagkagulat, kinuha ni Greeno ang kanyang kamera at kinuhanan ng litrato ang kakaibang nilalang. Ngunit matapos iyon, bigla na lamang itong tumakbo ng sobrang bilis na tila hindi isang tao. Sinubukan ni Greeno habulin ang Metal Man gamit ang kanyang sasakyan, ngunit hindi niya ito naabutan. Masyadong mabilis ang kilos ng nilalang na ito. Sa kanyang ulat, sinabi niya na tila wala kahit anong makakapigil dito. Parang hindi tao ang kanyang hinahabol. Ang mga litrato na kinuha ni Greeno ay naging viral noong mga panahon na iyon at maraming tao ang nagbigay ng kanilang sariling teorya. Ang ilan ay naniniwalang ang Metal Man ay isang alien, habang iba naman ay nagsasabing ito ay isang prank lamang. Gayunpaman, hindi maipaliwanag ng mga lokal kung ano nga ba talaga ang nakita ni Greeno noong gabing iyon. Hanggang ngayon, wala pa ring malinaw na sagot kung sino o ano ang Falkville Metal Man. Isa ba itong dayuhan na nagmula sa ibang planeta o isa bang kakaibang nilalang na nakatira dito sa ating mundo? Tanging ang gabi lang iyon ang may sagot. Anong palagay niyo, mga kamisteryo? Totoo kaya ang Falkville Metal Man o isa lang itong gawa-gawang kwento? I-comment niyo sa baba ang inyong mga teorya at huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like para sa iba pang kakaibang kwento at misteryo. Manatiling mapanuri at laging mag-ingat. Paalam.